Po mga Ka Barbers TV. Ito nga po, medyo mamimigay po kami ng konting school supply at libreng gupit. Konting pasopas po sa mga bata na mula grade 1 hanggang grade 2. Ayan po. Dala. Ayan. Ayan. Ito po yung aking team Kabarbers. Ayan po yung aking misis. <laughs> Ayan, anak ko pong panganay. Ito po yung aking team Kabarbers. Ayan po yung aming mga ipamimigay. Ayan. Ayan po. Adi, ikaw na rito. Ako na dyan. Wala na. Papa, ikaw na tayo kay Jay. Papa, ikaw na lang. Good morning po mga Ka Barbers TV. Ito nga po, medyo magbibigay po kami ng konting tulong para po sa mga bata dito po sa Barangay San Antonio, Purok 6, Pila, Laguna. Napagkasunduan po namin ng aking misis makapagbigay ng school supply at libreng gupit at libreng pasopas para po sa mga bata. Kahit kunting tulong, lalo po ngayong magpapasukan. Magbibigay nga po kami ng aking mga kasamahang barbero. Naandito nga ako sa aming lugar. Dito po ako lumaki nung ako'y bata. At pinatawag ko po yung mga bata napapasok po ng grade 1, grade 2 ngayong pasukan. Nandito nga po silang lahat. Ayan nga po, medyo ini-interview ko ng bahagya habang hindi pa po kami nag-uumpisa. Ayan nga po, medyo ilalatag ko na rin itong aking gamit at magugupit. Halos dito po ako lumaki sa lugar na to. Sa Barangay San Antonio, Purok 6, Pila, Laguna. Kung tawagin po ito ay Pulo. Tawagin po. Pulo po kung tawagin ito. Yan po mga batang yan eh, Halos taga rito din po yung iba at yung iba naman po ay dayo. Iba-ibang barangay din po at ibang lugar din. Pinapunta ko po dito sa lugar na to para makiisa at mabigyan ko po ng konting tulong ng aking misis. Bale, ang gagawin po namin ay magbibigay po kami ng libreng gupit, konting tulong para sa mga grade 1 at grade 2 na school supply. At syempre po, konting pagkain, sopas, para naman po yung mga bata ay medyo mabusog din po kahit na paano po sa kanilang paghihintay. Ayan nga po yung aking mga barbero. At nilabas na rin po yung kanilang mga gamit. At mag-uumpisa na po silang magupit. At napakarami nga pong bata na ating mabibigyan ng kahit konting tulong. Bali, mabibigay po tayo ng mga school supply. At dahil po nung bata din po naman ako ay halos wala din naman po kaming school supply na ginagamit pag kami pumapasok. Ang ginagawa po nung aking nanay ay yung aming mga pinagtirhan nung sinundan na taon. At kung halimbawa kami ipapasok ngayong taon ay kanya pong tinatahi. Kaya naisip ko din po kahit papano at medyo nakakaluwag-luwag din naman po ay makapagbigay po ng konting tulong. Halos kabawasan din po sa gastusin ng mga magulang. At syempre po, libreng gupit. Kasi magkano rin po kasi yung magpagupit, lalo ngayon magpapasukan, sa dami yung gastusin ng mga magulang, ng mga parents. Kaya naisip po namin mag-asawa na magbigay po ng konting tulong. At yan nga po, inuumpisa na po ng aking mga barbero. Nagupitan po yung mga bata. Kasama rin po pala yung kanilang mga parents dito, yung kanilang mga guardian. At nagpapasalamat po kami dahil po madami pong pumunta. At kahit papaano marami po kaming matutulungan. Medyo malayo-layo din po yung aming nilakad mula po doon sa may kanto, sa labasan, at maihatid lang po ang aming konting tulong para naman po sa mga bata. Ang ano lang po namin, sana po sila mga bago mag-aaral ng grade 1 at grade 2 ay ipagpatuloy po nila yung kanilang pag-aaral at makatapos sila ang kanilang mga kurso, anumang gusto po nilang marating sa kanilang pag-aaral.
Ano ko lang din po sa mga magulang na pilitin din pong makatapos ang kanilang mga anak, itaguyod at talagang pilitin po makatapos ang kanilang mga anak dahil po yung pinag-aralan po ay talagang hindi na po makukuha sa kanila. Yan po ang kanilang kayamanan. Hanggang sa muli mga kabarbers, paki-like, comment, and subscribe. Maraming po salamat. Bye-bye!